Ayan guys, ang aming rambutan. Paubos na siya. Ayun no, may natira pa kasi hindi na siya maabot. Ang taas niya na. Ang hirap niya kasi akyatin dahil mapapayat yung kanyang stem, payat yung kanyang puno. Kaya pag inakyat ni Kuya, baka mabali at malaglag si Kuya. Kaya sabi ko, hayaan na lang yung natira dyan, Kuya. Hayaan na lang yan dyan. Pagka sakaling may mahabang panungkit, yun, makukuha siya. Makukuha sila. Pero pagka wala, ayan, ganyan lang. Ba, ano yan, parte ng puno yan. Sa kanila na yan, share nila yan. At eto ang aming na-harvest. Ayan, oh, ang gaganda. Ang gaganda, ang gaganda talaga guys ng rambutan namin na to. Ayan, oh, pulang-pula siya. Ganda-ganda, mana sa may-ari. Ayan, oh. Ayan, mana sa nag-video. Ayan, ang ganda. Sobrang ganda. Nakaka-amaze yung kulay ng rambutan, guys. Ayan, oh. Iba-iba kasi yung klase ng rambutan. Meron ding green, merong yellow. Ito naman sa amin, pagkahinog siya, ayan, ganyan na ganyan talaga siya. Oh, ang ganda-ganda ng kulay niya. Nakaka-amaze talaga ang mga gawa ni God, mga bigay niya sa atin. Nakaka-amaze. Always naman nakaka-amaze ang mga gawa ni Papa God. Ayan, oh. Ang ganda. Thank you for this always. Thank you, Papa God, sa mga bigay mong blessing sa amin. Thank you. Please like, subscribe, and share. Thank you for watching, guys. God bless us all.